Hi, good afternoon. Nagtatapon kami ng mga gamit ni Lola na ginamit niya. Pero yung iba, nakatago pa. Ito, tulad nitong wheelchair, higaan, yung naiihian. Ayan, tatapon namin. Ayan. Oh. Yan yung mga tatapon namin ngayon. Ang dami kong gagawin. Magligpit, maglinis. Daming damit ni Lola, isang buong kwarto. Dami kong lilinisin. Dami no. Yan. Kailangan namin ito itapon doon sa tapunan kasi pag hindi, may charge. Jubilant Plaza. Ayan. Ay, ay, Chichi! <laughs> Nauna na yung kasama ko. Naka-red light pa. Pasaway talaga. Laki pa naman ng charge pag nahuli. <laughs> Nauna siya dun. Susundan ko na lang. Okay, tara. Ayan. Ayan, tapos na kami magtapon ng basura dito sa Ma Tau Kok. Ayan. Dito kami magtatapon. Mga recycle dyan din tinatapon.